Shout out po mga idol. Kita po ay magalampaso muna ng sahig. Oh. At katatapos lang po natin magtrabaho, kita ay mag-alinis muna po ng kasahigan. Maraming maraming salamat po pala ma'am sa tiwala. Yun po ang number one sa ating tiwala sa kapwa. Maraming maraming salamat po sa iyo at ako'y po pinagkatiwalaan. Tamang linis po muna tayo. Hanggang taas po yan, lalampaso ko. Hindi ko na papakita doon sa taas at baka po pagalitan. Mag-aalas 5 na po, ari ko ang oras mga idol.